Hello mga ka-agri. Nakikita nyo ba ang kulay brown sa dahon ng palay na ito? Ito guys, may nakikita kayong kulay kayumanggi o parang mga kalawang na nasa dahon ng palay. Yan. Yan ay design. Design sa dahon ng palay natin. Siyempre, biro lang guys. Hindi ito design, kundi ito ay senyales ng fungus. At alam nyo ba kung ano ang tawag sa fungus na ito? Ito, nakikita nyo ba ito guys? Yung mga ganitong itsura. Yan. Yan ang senyales ng fungus na brown spots. Ito, nakikita nyo may mga spots na kulay brown sa kanyang mga dahon. Yan. Kung titingnan natin, parang wala lang. Kasi parang konti lang naman. Pero guys, may malaking epekto ito at malaking kabawasan sa ating ani kapag ating napabayaan. Sa case ko naman guys, walang problema, hindi ako masyadong nag-worry dahil alam kong kaagapay at katuwang natin si Texicon AgriVentures. Ito ang ilan sa mga produkto ng Texicon AgriVentures guys. Mayroon tayong Royal, Ventures, Bagyo, Mancotex, Lush. At syempre para gamutin natin ang sakit na fungus sa ating palay, gaya nitong ating nakikita guys na mga brown spots, ito ang gagamitin natin, si Royal. Hindi ito inuming soft drinks guys ha. Ito ay pang fungus or fungicide na produkto ng Texicon AgriVentures. At ito namang isa, itong Mancotex, pwede rin natin gamitin guys sa ating palay para sugpuin natin ang mga fungus na nasa ating mga palayan.
Itong Mancotex guys, pwede natin gamitin as preventive or protective. Halimbawa, wala pang tama ang palay natin, pwede natin siyang gamitan ng Mancotex. Pero kung may tama na kagaya nito na mayroon ng brown spots ang ating palay, pwede na natin gamitan ng Royal. Ang Royal po ay mayroong difenoconazole na active ingredients at epektibo para sa pagsugpo ng mga sheath blight at iba pang mga fungo sa ating palay. Ito guys, tingnan nyo. Yan. Itong Royal guys ay hindi lamang para sa pagkontrol ng mga fungus sa ating palayan. Pwede rin natin itong gamitin sa ating mga fruit-bearing trees gaya ng mangga. Pwede rin sa mga gulay gaya ng sitaw, talong, kamatis, cabbage, onion, at pwede rin sa ating mga sagingan. Kapag may tanim tayong saging, pwede rin natin gamitin to guys. So hindi lang to magaling para sa palay, kundi para sa ating mga gulay at prutas din guys. So kahit tinamaan man ng fungus ang ating palay, hindi tayo masyadong nag-worry dahil alam natin na mayroon tayong kaagapay na Texicon AgriVentures. Ito ay mga dekalidad na produkto nila guys, na maaasahan nating makatulong sa ating o sa pagkontrol ng mga sakit sa ating palay. Gaya nitong brown spots na nakikita natin sa mga dahon ng palay na ito guys. I-sprayhan natin siya ng Royal. Titingnan natin kung maka-recover ang ating palay pagkatapos ng ilang araw o ilang linggo. Ayan guys, kitang-kita talaga ang dami ng mga fungus sa ating palay. Maraming brown spots. So titingnan natin after na may sprayhan natin ng Royal ang ating palay, titingnan natin kung makaka-recover siya.
At ito na nga guys, after na may sprayhan natin siya ng Royal, kung napapansin ninyo, medyo nagkukulay green na ang kanyang dahon. At meron pa rin tayong nakikitang mga iilang mga spots sa dahon, pero hindi na siya kagaya ng una na marami talagang nakikita. Ayan guys. So ang ibig sabihin, nabawasan na ang fungus sa ating palay na brown spots. Although may ilan pa, pero hindi, kumbaga hindi pa siya completely naubos, pero alam nating nakarecover na ang ating palay. Ayan guys. Makikita nyo sa dahon, medyo ano na siya, kulay green. So ibig sabihin nito guys, effective talaga ang ating Royal para sa ating fungus sa ating mga palay. Siyempre tuloy-tuloy pa rin nating bombahan ito ng Royal dahil hindi pa po siya completely recovered. Pero yan, gumanda na ang kanyang dahon. Nawawala na kahit papano ang mga maraming brown spots sa kanyang mga dahon. Ayan. So guys, pwede nyong gamitin ang Royal para sa sakit ng palay na brown spots. At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!